Noon pa man gumagamit na po talaga kami ng Mad Science. Una po namin gamit Gold Medallion and Bully Boy. May agrivit pa po doon sa town na nagbebenta ng mga Mad Science products. Before pandemic, nag-close po yung agrivit na yun.
The pandemic.
So, nahirapan po kaming humanap ng products. Kaya try ko kaya online kung saan kaya pwedeng bumili ng Mad Science products. Nakita ko sa Facebook, sir, yung page ng Mad Science. Nag-join po ako doon din. Nung marami na akong products dito ng Mad Science, pinicturean ko yung products na kasama yung <laughs> mga manok. Tapos, pinopost ko po doon sa page. Ang daming nag-react, nagtatanong, "Ma'am, saan ba pwedeng makabili ng Mad Science products?"
Nagtatanong.
Kasi wala din po pala sa lugar nila. Nung pandemic, ginawa kong yung pagbebenta ng <laughs> Mad Science, sir.
Oh, grabe ang
<laughs> Ginawa kong business din yun eh. Dito na sila sa akin bumibili, then direct ko na din ipapaship.